Isang maikli ngunit sweet na mensahe ang ipinadala ni Isabel Santos sa social media para sa kaarawan ni John Lloyd Cruz. Kasalukuyang ipinagdiriwang ng aktor ang kanyang forty-first birthday, nagbahagi si Isabel ng mga larawan ni John Lloyd na may caption, "Mahal kita Bae." Sinagot naman ito ni John Lloyd gamit ang private account niya, "And thank you Bae for coming into my life. Your love makes life a little less ordinary, and carries me to a place where silence allows me to transform the greatness of astonishing pain and intolerable loss into an opportunity to be the person I want my son to see. Thank you for being there, Bae. Thank you for your love. Please don't ever stop cooking for me. It's the only way I truly feel special." At Isabel Reyes Santos. Sa isa pang social media post, nagpost ang girlfriend ni John Lloyd Cruz ng mga larawan nilang magkasama. Noong October twenty twenty-three nang kumpirmahin ng aktor ang relasyon nila ni Isabel. Ang kasintahan ni John Lloyd Cruz ay isang visual artist na nakilala niya noong siya ay nasa isang showbiz hiatus at nakipagsapalaran siya sa sining. Ilang taon na silang magkakilala at nag-uusap sila ngunit walang romantikong relasyon na umusbong sa pagitan nila noon. Kitang-kita, malaki ang naging salik ng sining sa relasyon nina John Lloyd at Isabel.